Maayong adlaw, magandang araw sa ating lahat, mga kapatid. Ohohoy! <laughs> Naisipan ko ngang gumawa ng kabutihan ngayon dito sa bahay dahil isang buwan na akong tambay. <laughs> Ohohoy! At ito na nga, magluluto ako ng manok native. Gagawin ko dito ay simple lang. Pakuluan ko siya sa pressure cooker ng tanlad, sibuyas, bawang, paminta, at saka kung ano-ano pa. I-pressure ko muna to dahil matigas ito. Medyo may katigasan ito kasi tigas ng ulo ko nung bata pa ako. <laughs> Ohohoy! <laughs> Siyempre, bago ang lahat, linisin muna natin yan, mga bay. Tanggalin natin yung ulo, yung paa. Yan, apat na piraso yan. Tapos, matik na yan, naghiwa tayo ng sibuyas bawang dyan. Lagyan natin yan sa pressure cooker. Tapos, yan, tanlad. Lagyan natin ng laurel. <laughs> Uy, bulol. Pisti na yan. Yan. Tanlad yan. Hindi natin kalimutan lagyan ng tanlad dahil mabango yan. Mekos-mekos lang yan. Tapos hugasan yan, lublob dyan sa pressure cooker. Tapos yan, lagyan ng konting tubig at baka matuyuan. Tapos isasalang na natin yan, mga par. Yan. Salang natin yan dyan. Konti mga ano lang yan, mga 10 minutes kasi baka magkakalas-kalas yan eh. Baka sumama sa sabaw yan. Tapos lagyan natin ng asin. Yan. Asin. Tapos, so, yun na. Hintayin na lang natin siyang lumambot, mga 10 minutes siguro. Titingnan natin. Tapos, syempre, sabayan na natin ng ano yan, ng sinaing. Para pagka naluto yun, mayroon na tayong sinaing dyan, matik na yan dahil nagugutom na ako. Yan.
Ito na nga, ilang minuto lang ang lumipas ay kumulo na nga siya. At hihintayin na lang natin ng siguro mga 10 minutes mula sa pagkulo niya ay okay na yan. Huwag na natin masyadong patagalan dahil baka hindi na natin mapakinabangan.
Malambot na siya. Ayan, nagkaagnas-agnas na, muntik pa. Kung napasobra pa ng mga 10 minutes yan, nawala na. Kalas-kalas na yan. Siyempre, ipiprito na natin yan, mga kapatid. Oh. Prito. Pa-fried na natin yan.
Mamaya-maya lang yan, okay na yan, luto na yan. Lapang-lapang na yan, oh. Tikman yan, oh. Oh, goods. Crispy.
Pwede na siguro ito, eh. Yun, oh. Oh. Nahulog. Ano kaya lasa nito? Ano kaya lasa nito? Oh! Kain na tayo. Ha? Bili, sabi. Ayaw sumali sa video, ito maganda. Saan?
Sabawan ng tuyo. Ang bango.
Tanglad.
Ano ba?
Maanghang to pa?
Hindi.
Hindi.
Pwede mo na talaga. Pwede na.
Pero anghang.
Ha? Sarap.
Hindi pa.
Butong. Crispy. <laughs> Gusto mo ito? O, di ba? Panis. Native yan, native.